และไปต่อพัทยาของ Veena Praveenar Singh Miss Universe Thailand
Sa ika-day eleven ng Miss Universe twenty twenty-five competition, nag, ay nagtungo na ang mga candidates back to Bangkok and they're gonna fly to Pattaya for the gala dinner tonight. So abangan daw ang mga pasabog na gowns that they're gonna wear tonight. So we'll get to see the battle of styling na naman tonight. So the selection committee for the Miss Universe twenty twenty-five has been announced and uh, apparently majority of them are Latinos and Latinas, including the Miss Universe twenty twenty Andrea Meza from Mexico. Okay, pag-usapan natin sa video na to kung ano ang chance ni Ahtisa Manalo na makuha ang corona at kung ano ba ang dapat niyang uh, gawin. Dito muna tayo sa outfit nila today. So simple outfits lang ang sinuot ng mga candidates for their departure. Veena's wearing this coral dress. Ang ganda talaga ng mga sinusuot ni Veena, no? Every day. Even if today is just a departure, but lavarn kung lavarn pa rin ang outfitan niya. That's why she's in my top five. Kasi nga, nag-e-effort talaga si Ate Girl at she's giving us a show every day, ha? For her hair and makeup today, simple lang. Well, I won't give her outfit today a score kasi this is just a departure naman. Now, for Ahtisa, as of the as of this moment, I have not seen Ahtisa's material for today's departure back to Bangkok and heading to Pattaya. So we have no comparison to do or we have no scoring for the outfits uh, today between Philippines and uh, Thailand. Now, let's talk about the selection committee. Naku, day, importante to, day.
Ano ang
Ilan ang chance, ano ang chance ni Ahtisa Manalo na makuha ang corona o ano ang dapat niyang gawin? So again, the selection committee for the Miss Universe twenty twenty-five competition has been announced and according here, ito ay sina uh, Romero Britto, a Brazilian artist, a painter, serigrapher, and sculptor, Ismael Kalia, Cuban journalist, author, and speaker, Sharon Fonseca, Venezuelan model, actress, and entrepreneur, Oman Harfouch, a Lebanese French composer and entrepreneur, Claude Makelele, French football manager, and of course, Andrea Meza, Miss Universe twenty twenty from Mexico. Oh my gosh, Dai. Oh my gosh. Majority, obviously, majority of them are Lat- Latins. So ano nga ba ang chance ni Ahtisa Manalo na makuha ang crown? Dahil magsasabi tayo ng totoo dito ha, walang kaplastikan. four out of ten ang sa tingin ko chance ni Ahtisa Manalo na Makuha ang corona. And nabanggit ko na to last time sa vlog ko. Ang isa sa mga reasons kung bakit mahihirapan manalo si Ahtisa Manalo or makuha ang corona this year, kasi dahil alam naman natin ang panlasa ng mga Latins at mga taga-Europe. Mga agresibo sila pagdating sa beauty or sa lahat ng bagay. Gusto nila mga striking, gusto nila yung mapapawaw talaga. Ano ba ang ibig sabihin ko doon?
Sila.
Day, hindi uubra sa panlasa ng mga Latin, Latin judges. Hindi uubra sa kanila ang mga binibining marikit ang atake, Jimmy or Jimuran, ganda-gandahan, Maria Clara, mahinhin. Gusto nila, day, lavarn na lavarn ang aura, day. Mula ulo hanggang paa. Diyos ko, day, si Andrea Meza ka pa ba? Hello? At yung mga mata nila, day, at yung mga mata nila, day, sanay na sanay sa mga beauty na may mga malalakas ang presence. Kaya based sa ipinapakita ni Ahtisa Manalo, ako ha, sa tingin ko lang, mahihirapan talaga siya. Yes! Yes, yes, yes. Makakapasok siya sa top thirty. Ito ay sa pamamagitan ng votings, pero mataas ang possibility na liligwakin siya ng mga Latin judges, especially Andrea Meza. Kung, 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 if, if hindi niya babaguhin ang kanyang strategy, uh, strategy, dai. Napansin ko na ang strategy na ipinapakita ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe twenty twenty-five is Um, parang I feel like more suitable for the Filipino audience. Kasi tuwang-tuwa ang, at manghang-mangha ang mga Filipino pageant fans. I mean, most, most of them, but not all naman. Tuwang-tuwa kapag mahinhin, demure, Maria Clara ang ataking ipinapakita ni Ahtisa Manalo. Kasi iba ang standards ng mga Pinoy, day, kumpara sa standards ng mga Latin at mga taga-Europe. Kasi sila, including myself, we want power. Gusto namin, we want a commanding presence. Yung malakas yung dating, day, in terms of lahat. Sa styling, sa tindig, sa communication skills, sa projection, sa aura. Mga Latins ka pa, di ba? Whether or not you accept the truth, pero hindi uubra ang Maria Clara, mahinhin, uh, Demure Demuran atake sa mga Latin judges sa panlasa nila.
Day.
I'm liligwakin niya ni Andrea Meza, Meza for sure. Si Veena from Thailand, ang mataas ang chance na magtuloy-tuloy hanggang top five kasi agresibo yung atake ng styling niya, projection, at sa lahat ng aspeto as a candidate. Kaya mas lumulutang at umaangat talaga siya at napapansin talaga siya, Day. Hindi siya nagba-blend in sa mga candidates. The problem kasi with the Philippines, eh, you have to realize, Day, that there are over a hundred Candidates. Again, you have to realize that there are over a hundred twenty candidates. Ang dami. Kaya hindi pwede ang Maria Clara mahinhin ang atake or know when to pick. You need to stand out, Day, kasi mahigit one hundred twenty kayo.
Dahil kung
Ako yung judges, Day, tapos magtabi-tabi sila. Ang una ko talaga mapapansin, sina Thailand, sina Venezuela, kasi talagang tumutodo talaga sila. Stand out kung stand out, Day. The Maria Clara mahinhin, atake, demure, demuran, or know when to pick. Ayan. Know when to is not applicable, is only applicable to Filipino audience. Kasi gustong-gusto yan ng mga Filipino dahil yung mga know when to pick, mga, mga Maria Clara, mga, mga reserve your energy, mga ganyan-ganyan, mga, mga ganyan. Pero, Day, you are in a competition. You are competing in a very high profile, big, big, major, major international pageants. Agresibo pa ang panlasa ng mga judges dyan, Day. Kaya hindi uubra yan, Day. So I think what Ahtisa needs to do is she needs to step up her game. Kasi parang, kasi sayang yung opportunity na makakapasok siya sa top thirty through votings. Not a lot of girls have that opportunity, the security to be included in the top thirty by strong online votes. So she must release the phoenix in her. She needs, she really needs to step up her game and kailangan niyang talunin yung mga malalakas na stage presence nila Thailand, Venezuela, Colombia, Cote d'Ivoire, at Cuba, day. Diba? Naku, tantanan na yung when, know when to pick na yan, day. Bahala kayo. Ako lang naman ay nagbibigay lamang ng critic. Walang halong bias dito. Nagsasabi tayo ng true base. Lahat ng mga sinasabi natin dito is based sa observation natin sa ipinapakita ng mga candidates for the last eleven, no, ten days, eleven days, diba? Para sana tumaas ang chance ng Philippines to get the crown. And also, I think we need to focus muna sa international audience, especially sa mga Latin audiences. Huwag muna tayo mag-focus sa mga Filipino audience na mahihilig sa know when to pick, uh, reserve your energy, ganda ga jusa ju, mga ganon. Because we are or you are competing in a very high profile competition, major, major, uh, pageant, Miss Universe. So, dapat ang strategy mo, lahat ng ipinapakita mo, caters to the international panlasa. Hindi sa panlasa ng mga Pilipino dahil kasi magkaiba sila. Hindi naman judges ang mga Filipino, diba? Hindi naman sila nagbibigay na ng ano.
Di ba?
So, nagets niyo ba?
Well, bahala kayo kasi ako nagbibigay lang naman ako ng tamang critic dito para sana tumaas ang chance ng Philippines. Also, we want the one, not one of the many, but we want the one. We want someone who commands attention with her stage presence alone. Diba? Well, anong hanash mo, Day? Sa tingin mo ba, one to ten, ilan ang chance ni Ahtisa Manalo makuha ang crown based sa strategy na ipinapakita niya? Ako, four out of ten, Day. Ikaw?